Wala akong nakikitang problema dito sa CIDG. CIDG is doing their best. Ang hindi ako okay dito sa mga regular na pulis. Ito yun eh, pag pulis, binibaby-baby. Pero kung ordinaryong mamamayan lang itong suspect, nako, kahon na kahon na ito. O baka patay na, etc. Pero dahil kabaro, yun, wala na, nakawala na.
Wala na sa restrictive custody ng Philippine National Police si dating Police Major Alan De Castro, ang pangunahing sospek sa pagkawala ng beauty queen at grade 9 teacher, na si Catherine Camilon. Ayon sa ulat ngayong Lunes, January 22, 2024, sinabi ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., na pinakawalan na nila si De Castro, dahil na-dismiss na ito sa serbisyo. Aniya, since he was dismissed from the service, he is now released from our custody. Kumbaga, wala na siya. But still the criminal case will be pursued by the PNP. Kahit nakalabas na si De Castro, patuloy raw nilang imomonitor ang mga galaw at mga lugar na pupuntahan nito, para madali itong mahuli sakaling maglabas na ng warrant of arrest ang husgado. Noong January 16, tuluyan nang sinibak sa serbisyo si De Castro, dahil sa umano'y illicit and extramarital affair nito kay Catherine Camilon, na hanggang ngayon ay nawawala pa rin. Inanunsyo ito ng Police Regional Office 4A noong January 18. Ayon kay PRO 4A Chief Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, epektibo ang dismissal kay De Castro noong January 16. Pahayag ni Lucas, "Today, I would like to announce the dismissal of Police Major Alan De Castro from the PNP service, effective January 16, 2024, signed by me, following an extensive investigation conducted by our Regional Internal Affairs Service 4A." Samantala, isinagawa naman kanina ang ikatlong preliminary investigation sa kaso, at inasahang haharap na si De Castro sa hukuman.
Yung pinaka-latest po nito, last, may na-recover na hair strands doon sa sasakyan na kung saan may na-recover din na blood na belonging to the victim. Meron dalawang hair strand doon na doesn't belong to the victim. Lalaki raw yung may-ari ng hair strand na yun. Galing sa isang lalaki, yung dalawang hair strand na yun na na-recover. Ayon kay Colonel Jacinto Malinaw, Chief ng CIDG Region 4A. Ang request ko, baka pwedeng by now, sabi ko after a few days, give us an update kung ano nang ginawa ng PNP sa ebidensya ngayon. Sabi niya, kakausapin daw niya yung kanyang legal team kung papaano nila na magawang paraan na para yun ay iobliga yung persons of interest at ma-match.
Ang suggestion ko naman, kung sakaling tumanggi yung person of interest, baka pwede yung kamag-anak kung papayag. Sabihin sa kamag-anak, total hindi ka naman suspect eh. Request lang namin kung papayag ka na para makatulong ka sa investigasyon. Dahil pwede na i-match yan yung isa blood relative.
Yes.
General Lucas, kukuha lang po sana kami ng follow-up. Tama ho ba na ito pong person of interest natin, si Major Alan De Castro, ay na-dismiss sa servisyo? Therefore, siya po ay mapapakawalan sa kustodiya ng PNP kasi dati siya po ay nasa holding area ng PNP. Is it true na pakakawalan na siya sa kustodiya ng PNP? So he's free as a bird na lalabas na? No further.
Opo, tama po yan. Dahil noong January 16, napirmahan ko na po <coughs> yung dismissal order niya as recommended by RIAS 4A. So, nung natanggap niya yung dismissal order niya is wala na po sa custody ng Philippine National Police, particularly ang Calabarzon, itong si Police Major Alan De Castro.
Okay. Para sa akin ang dating niya, sir, good and bad. Good dahil wala siya serbisyo, hindi niya na ma-impluwensya yung investigasyon. Hindi niya magamit yung kanyang posisyon. On the other hand, since wala na siya sa poder ng PNP sapagkat siya po si na, is kailangan pakawalan siya ng PNP at wala nang may hawak sa kanya. So he's free to go. So pwede na ho siya magtago kung sakasakali man he chooses to hide for whatever reason or tumakbo man kung saan niya gustong tumakbo, libre na po siya. Tama? Yun yung bad. Doon.
Tama po yan, pero ang PNP mo ay may paraan po para i-monitor itong kinaroroonan ni Police Major De Castro.
Ang sa akin sana, sir, eh, sana yung pagbitaw sa kanya or pagsibak sa kanya ay yung bang nililitis na yung kaso sa korte.
Oh, pero meron po kasing motu proprio investigation na ginawa ng RIAS natin.
PNP.
So kung hindi po natin pwedeng pahabain yon dahil mawawala na po sa proseso. May proseso po kasi yon eh, and dapat sa ganitong araw, dapat matapos yung investigation na yon.
Opo.
Eh, nagkataon na nauna itong administrative case niya na ma-resolve.
Don't get me wrong, General. As a matter of fact, very commendable po yung naging resulta ng investigation at aksyon na ginawa po ng inyong RIAS.
Opo. Opo, salamat po. Opo, opo.
Napakabilis nga po. Okay, ibig sabihin, very competent po yung mga taga-RIAS.
Opo.
Di ko kine-question yan. Yun nga lang po, yung sinasabi din ng iba, eh paano yan? Wala siya custody ng PNP, pwede siya magtago. Sabi niyo, meron kayong way na monitor, pero wala naman kayong way na para pigilan siya kung siya po'y tumakas, lumabas ng ibang bansa.
Opo. Well, that will depend po kung ma-resolve kaagad yung final sa kanyang criminal case dito sa Batangas.
Kaya nga po, kung halimbawa sir, pinakawalan siya ngayon, di ba sir, nakawala na siya?
Opo, opo.
Oh, eh, alam mo, bumili siya ng ticket papuntang Hong Kong bukas o China, o di natin siya mapigilan. Kasi wala pa namang kaso sa korte, wala pa namang departure order na na-file because meron ng warrant. Di pa ba, sir?
Tama po yan, tama po yan.
Oh. Nung makausap ko si Colonel Jacinto, yung si ADG, ng Region 4A. Meron na po nakuhang dalawang hair strands doon po sa kotse. Yung hair strands daw po na yun, it belongs to a male. Now, ano na po nangyari, sir? Yun po ba ay na-cross-match na sa mga person of interest?
Well, ongoing pa po yung investigation na ginagawa ng CIDG dahil yung criminal aspect ng case ni Major De Castro is hinawakan po ng CIDG.
Yung evidence na yun?
Yung administrative case lang po niya, yung hinawakan ng PRO Calabarzon.
Okay.
And doon sa tinatanong nyo, ang pagkakaalam ko, meron na po silang request papunta sa korte para i-compel itong person of interest na magbigay ng sample ng DNA.
Sige po. So pupunta na ako kayo sa CIDG. Maraming salamat po, General Kenneth Lucas, Regional Director ng Region 4A PNP. Sir, mabuhay po kayo, General Lucas, sir.
Welcome po, sir, at maraming salamat din po sa pagkakataon na binigay niyo sa amin.
Colonel Malinaw, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator Raffy, at sa lahat ng followers po ninyo.
Okay, nung last time mag-usap tayo, yung dalawang hair strands na nakuha niyo po sa kotse at sabi niyo po, kausapin niyo yung inyong legal team para makompel yung pong mga person of interest na submit themselves sa cross-matching ng na-retrieve yung ebidensya. Nangyari na ho ba yun?
I have requested the PNP Calabarzon na kung pwede kami makakuha ng sample specimen doon kay Alan De Castro at saka kay Jeffrey Magpantay kasi nasa pangangalaga nga nila.
Opo.
However nga sir, unfortunately, na-dismiss na po siya. Yung request po namin, gumawa rin po kami talaga kami ng request at hindi lang po umabot.
When did we talk, sir? Yung nag-usap tayo doon?
January 11.
January 11, ano po?
Yes sir, yes sir.
Okay. What date was that?
January 11, Thursday po.
Thursday. Ano ba ngayon?
Ngayon po ay January 19, Friday.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
One week na po.
So, kailan lang po napakawala ng PNP sa kanilang kustodiya?
16 sir, 16.
16, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16 na effective ng ano sir, ng
So matapos tayo mag-usap, sir, hindi niyo po agad-agad kinabukasan, Saturday o Sunday?
order niya sir. Yes sir, naggawa kagad kami ng request. I think that was Friday sir, naggawa agad kami ng request sa proper A, yes sir.
Okay. Okay, nung nagawa kayo ng request, what date was that, sir?
On that day sir, na nag-usap tayo, I think Friday sir.
Okay, sige po. Kailan po na-receive ng Region 4?
And same day sir, same day po, same day po.
Same date. Nung ma-receive po nila, ano po naging reply?
Sir, our request sir is for the availability of Alan De Castro if he will consent to the extraction of sample specimen.
If he willingly submit himself. So, did he submit himself or did he turn it down?
Yes sir. Negative sir, wala po. Ang in-specify ko doon sir is makakuha kami ng official reply, black and white, kung papayag o hindi, para lahat meron na may paghahawakan na dokumento.
Kaya nga po, sir, so nung pinadala on the same day yung request, ano po ang naging reply?
Negative pa sir, negative.
Hindi sila sumagot.
Yes sir.
Okay, so walang problema dito yung talaga magaling itong CIDG. Again, pangalawang beses na ako sa saludo sa inyo, General Malinaw. No last time, if you remember, sumaludo po ako sa inyo dahil mabilis po Umaksyon at yung mga pinagsasabi niyo po, talagang it is expected na ganyan po talaga ang dapat niyong ginawa.
Yes, sir.
And I appreciate that.
Yes, sir. Yes, sir.
So dito ngayon, sinasabi niyo po, nag-request kayo sa region na para i-compel kasi nasa kustodiya nila yung si Major De Castro na para makuha ng specimen para i-cross-match doon sa nakuha niyong ebidensya
Yes, sir. Yes, sir. And also the drug test, sir. And also the drug test.
and a drug test.
Tatlong test po yun, sir. Hair, blood, and drug test.
Right. Pero inupuan lang po ng region. In other words, lumilitaw.
I cannot comment on that, sir, no? Kasi kami, sir, we submit the request and we are waiting for the reply.
Wala akong nakikitang problema dito sa CIDG. CIDG is doing their best. Ang hindi ako okay dito sa mga regular na pulis. Ito yun eh, pag pulis, binibaby-baby. Pero kung ordinaryong mamamayan lang itong suspect, naku, kahon na kahon na ito. O baka patay na, etc. Pero dahil kabaro, yun, wala na, nakawala na, wala na. Major General Kenneth Lucas, magandang hapon po, sir. General.
Opo, magandang hapon po.
Okay, General, kausap ko po sa kabilang linya si Colonel Jacinto Malinaw noong January 11, nung kausap ko po siya, sabi niya, on that same day, nagpadala siya ng sulat sa region requesting the region, since nasa kustodiya po ng region si Major Allan De Castro, na i-compel na mag-submit ng specimen para sa cross-matching ng evidence na nakuha sa kotse.
Okay lang.
Inupuan lang po yung request ni Colonel Malinaw.
Opo, opo.
What happened po, General?
Well, we sent a letter to Police Major De Castro. Unfortunately, sir, siguro ang advice ng abogado niya is huwag magbigay ng DNA sample.
But do we have that in black and white, sir?
Opo, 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 opo.
So, ang gusto ko lang malaman, sir, totoo ba na-receive nyo January 11 yung request ni Colonel Malinaw? At nung ma-receive nyo po, sir, anong naging course of action ninyo?
Well, agaran po natin dinirect si Major Alan De Castro para magbigay ng DNA sample niya. Unfortunately, ang advice ng lawyer niya is hindi magbibigay.
Ah, okay. So, ibig sabihin, sinulatan niyo po, kinausap niya agad si Major De Castro.
Kinausap ko po siya mismo. Andito lang po siya sa camp ng PRO Calabarzon.
Okay. Ano sagot niyo po sa inyo, General, bilang isang major siya, ano sabi niya?
Opo. Ang sagot po niya sa akin is magko-confer siya dun sa lawyer niya.
Okay. Kailan po yun yung tinanong niyo siya kung pwede nang nakumpila siya?
Kung 12 po yun or 13, kung hindi po ako nagkamali.
Doon pa lang, alam na this, ano? Kasi kung wala kang tinatago, malinis ka, why not? Ito na, sige. Wala po kayong ginawang personal convincing na, bata, sige na, kung talagang malinis ka, na yun ang pinapalabas, malinis ka, wag na mag-lawyer-lawyer, pumayag ka na.
I tried my best. Meron po.
I would have done that if I were in your shoe.
Meron po. Opo. Opo, ginawa ko po yan dito sa opisina namin, no? Pinatawag ko siya and kinonvince ko siya. Lahat na sinabi ko sa kanya. Unfortunately, yung lawyer pa rin niya ang sinunod niya.
Okay, nakalumo naman to. Yung tumanggi siya.
So, nung pagtanggi niya, sir, wala na kayong magawa, and then you have to let him go.
Opo, at nag-usap na lang po kami ni CIDG kung ano yung next na gagawin namin. And of course, through a court order yung gagawin ng CIDG.
So, pagkatapos po, sir, nung tumanggi siya, then lumabas na po yung resulta ng RIAS na pakawalan siya kasi dismiss na siya from service. Tama?
Hindi po, lumabas po yung recommendation ng RIAS nung 16 po, ngayong 16 January.
Ano po naging basihan po para ma-dismiss siya sa serbisyo at mapakawalan na po sa kustodiya ninyo?
Yung extramarital affairs po niya, no?
Ah.
Opo.
Eh kung yan ang po pagbabasihan, ang dami po dyan sa pulis, baka maubos po yung pulis natin kasi marami naman pulis natin dyan. Pasensya na, nagkakaroon ng extramarital affairs even while we speak. So dapat lahat din yun gawa ng motu proprio investigation, wag na itong De Castro.
Well, meron na pong mga na-dismiss na mga kapulisan tungkol dyan sa kasong yan, no? And of course nga, ang kagaya ng binibitawan ko dati na pag merong mga pulis na merong extramarital affairs is yung integridad ng kapulisan natin yung nawawala.
Opo.
Kaya nga po nagkakaroon ng motu proprio investigation.
Opo, sige po. Opo, sige po, sige po. Maraming maraming salamat po sa muli, Brigadier General Kenneth Lucas.
Welcome po.
Magandang hapon po, sir, General. Colonel Jacinto, narinig naman ninyo yung kasagutan po ni Colonel General Lucas sa mga katanungan ko.
Yes, sir. Magandang hapon po. Yes, sir.
Now, isa na naman po hirit, hindi ba natin pwedeng kausapin yung mga relatives ni Major Alan De Castro at maging itong tao niya na si Jepoy?
Yes, sir. Actually, sir, yung ano, marami na kaming effort dyan, sir. Actually, sir, yung tatay niya dating pulis din, no?
Ayaw.
Ni Mayor De Castro. Ayaw, sir. At ang parati ng sinasabi, sir, haharapin na lang niya ang kaso sa korte.
Okay.
Gayon pa man, sir, sa ganong development, gusto ko lang ipagbigay alam sa inyo, sir, nagkaroon kami ng case conference with DOJ prosecutors at saka yung pamilya Camilon noong isang araw at napag-usapan nga namin na imo-motion na lang namin sa korte yan. Pag dumating kami sa trial, imo-motion namin for the extraction. Blood, hair, at saka drug test, sir. Yes, sir.
Colonel, alam niyo kung talagang magaling lang kayo, kung talagang gusto, maraming paraan. I'll tell you kung paano. Makinig kayo, ha? Hindi ako pulis ha, kayo ang pulis. Pero siyempre sir, hindi patama sa inyo to. Siguro sa mga taga-region. Kung gusto talaga siya makakuha ng ebidensya, ilang araw na siya dyan sa region, sir? Ilang araw na?
Mahigit 2 buwan, sir.
Okay.
Kulang-kulang 3 buwan.
Pagkatapos kayo makakuha ng buhok sa kanyang sa sasakyan, sir, siya ay may tinutulugan. Eh sana pag alis niya, yung kanyang unan, merong nag-harvest, naghanap ng mga hair strand. Or sa banyo, pagkatapos siya maligo, may sasalisi papasok doon, mangolekta ng mga buhok. Sigurado ako may mga buhok na lagas doon sa pagligo niya. O sigurado ako, pagbangon niya, pag-CR niya, may sasalisi, kukunin yung unan, maghanap ng hair strand doon. Bingo!
Pwede po yun, sir. Pwede nga po yun, sir.
Kaya nga, ba't hindi ginawa?
Meron lang kami sinusunod yung base sa aming investigation plan, sir. Kasi we are with, ano, sir, dun sa whereabouts ni Catherine Camilon, sir.
Oh, sir, sorry, Colonel, again, pinupuri kita kanina, hindi ko babawiin yung pagpuri ko sa inyo. Pero, yun nga pong sinasabi ko, na sana po, naisabi po yun, nagkaroon po ng close coordination, pagtutulong-tulungan ng CIDG at saka ng region. Sasabihin ng CIDG, kung talagang kayo ay magkakaisa yung inyong pong pakay na para makakuha ng ebidensya na kailangan dito sa kaso ito, to solve the case. Yun na nga po, sir, di ba? Nung paglabas ng hair strand na declared na panglalaki, eh wala namang kaalaman ito si Major. O, kakausapin yung isang tao doon sa loob ng region. Pagkagising niya, o kunin yung kanyang unan, kunin yung kanyang kumot, yung kama niya, vacuum yun. Sigurado ako sa pagbabacuum may makukuha mga hair strand doon. O dili kaya, pagligo niya, o tingnan yung mga suklay niya. Siyempre may suklay siya dyan. O, yung suklay niya, pag nilagay niya sa cabinet, o kunin yung suklay niya, may buhok doon. O pagligo niya, sigurado merong buhok doon. Pagkatapos niya ligo, paglabas niya ng banyo, may papasok kunyari na pulis, maliligo din. Pero yung pala, eh, magkukuha ng mga buhok. O, di ba? So ano pong next plano natin, Colonel?
If ever na ma-resolve itong kaso, sir, nag-file nga po rin po kami ng motion for inhibition ng Batangas Prosecutor's Office.
Ah, Batangas Business Office, okay.
Kasi yung abogado ni Jeffrey Magpantay, sir, ay dating membro ng Batangas Fiscal's Office at retired judge din po ng Batangas.
Ayun.
Kaya napagkasunduan namin ng pamilya, sir, nailipat namin sa DOJ Regional State Prosecutor dito po sa San Pablo para mawala yung agam-agam, sir, na siyempre, sir, kasamahan niya dati yun, mga fiscal.
Ayun. Okay, okay.
At saka dating judge yung abogado at kilala rin ng mga De Castro.
Opo.
So, ano, sir, for purposes of PI, minarapat namin, sir, na ilipat na muna.
Okay.
And ngayong January 22, sir, ay sasagot po yung abogado na Magpantay pati kay De Castro. Pinagko-comment po sila ng investigating fiscal kung anong masasabi nila.
Okay, very good. Yeah. Colonel, isang tanong na, ano, ito pong pamilya ni Major De Castro, are they influential in Batangas?
Opo. Yung tatay po niya, sir, ay dating member po ng PNP at kasalukuyang municipal administrator po ng Tuwi Municipal Government. Yes, sir.
Ah, oh, okay. Okay.
Yes, sir.
Nakikita ko na po yung mga balakid. And again, you're doing your best po, Colonel, and I really appreciate you.
Yes, sir. Yes, sir.
Sana po lahat ng mga pulis ay katulad po ninyo umaksyon at mag-isip. Salamat po sa inyong serbisyo, Colonel Jacinto Lina.
Sir, salamat po. Salamat po, sir. Salamat po, sir, sa tulong din po ninyo, sir, sa programa po ninyo.
Mabuhay po mga taga-CIDG at mabuhay po kayo, Colonel. Attorney Garrett.
Yes po, sir.
Okay, ang nangyari dito, nasa kustodiya nila yung person of interest.
Yes po.
And then, gumawa sila ng motu proprio investigation para ma-dismiss ito at mapakawalan. Ngayon, si Major Alan De Castro, na person of interest, hindi pa naman siya suspect, eh nakawala na at who knows kung what will he do next.
Yes po. Yes.
Ang sabi naman ni General Lucas, eh, monitor daw nila yung mga galaw ni Major Alan De Castro.
Yes po, sir.
Yung sa akin na nakikita ko parang may problema rito yung region. Yung CIDG wala eh. Parang nagdidili-dali itong region doon sa mga aksyon na supposed to be nagagawin nila. So pwede ba natin ito i-hearing sa Senado?
Opo. Pwede naman po natin i-hearing like we did before tungkol i-question po natin investigative techniques ng ating PNP. Although I must comment po dun sa DNA evidence issue natin.
Investigative techniques, yes.
I would also like the PNP to exercise caution po dun sa tinatawag nating stray collection ng DNA evidence. Very strict po kasi ang ating court sa pag-accept po ng DNA evidence. Kailangan po i-motion po ito sa korte. If we get DNA samples outside of the crime scene po na without proper court authority, pwede pong ma-exclude sa evidence yung DNA sample po na yon, which might destroy the identity of the accused. Maa-acquit pa po. Kahit positive po, Sen, if the evidence was not procured in a legal way, pwede pong maging road para ma-acquit ito. That's why I was asking po kung nasaan na po sila sa prosecution kasi if they can secure at least probable cause po, kahit wala po yung DNA evidence, Sen, as long as they can secure probable cause, ilarga na po sana nila and then wait for the court to issue an order for DNA testing po.
Kasi yung mga kamag-anak tumatanggi rin eh. Dapat cross-matching ko sa mga relatives nitong si Major Alan De Castro.
Yes po. Yes po.
Eh kaso pati mga kamag-anak tumatanggi. So ang ibig sabihin, pwede na i-file yung kaso sa korte. I think naka-file na yung kaso sa korte. And then yung fiscal, he has the right, the fiscal or the judge na para i-compel itong si Major De Castro.
Sa ngayon po, Sen, it's only the judge handling the case po.
Judge.
So, as long as we can procure probable cause para umakyat na po ito sa korte, I would, yun po, motion na for DNA testing.
So kung judge, matagal pa kasi dadaan pa muna sa piskalya and it will take time. In fact, gusto nga nila i-change ang venue, alisin sa Batangas kasi lumilitaw na parang
Yes po. Yes. It's a parang luto po, Sen, eh. Kasi he has had many professional connections within the
yun ang sabi ni Colonel Jacinto na parang may mga connection daw ata itong si Major De Castro, yung kanyang family ay influential.
Yes po. And I'm sure po, sir. Yes po. Yes po, sir.
We're not saying na ini-influensya ng mga kamag-anak. I'm not saying ini-influensya ni Major Alan De Castro, mga kamag-anak ni Major Alan De Castro yung investigation.
Of course.
I'm not saying that. Pero what is Colonel Jacinto Malino is saying, eh, yung pamilya nito well-connected.
Yes po, sir. Yung possibility lang. Yes po. And maganda po yung term niya kanina para lang po mawala yung agam-agam na it might be something fixed or organized na po even before a decision comes out. So, but regardless po, Sen, I support po motive na dalhin po natin sa Senate.
Okay.
Kasi I think there are a lot of opportunities that members of the police have missed para makakuha po ng available DNA evidence.
Yes. Sige.
And the Senate investigation will merit.
Wala tayong problema doon sa CIDG pero ang problema sa region.
Yes po, yes po. Regional po. Yes po, sir.
Ginawa sana ng mga pulis, pumunta sa isang korte at sinabi, Judge, eh, gusto namin mag-secure ng sample ng mga buhok.
Yes po. Yes po, sir.
At sinabi ni Judge na mga buhok ni person of interest sa kanyang kama, and sabi ni Judge, sige, allowed.
Yun po, tama po kayo doon.
Okay on.
Yes po. Kasi ngayon po, Sen, the ruling po dyan, yung, kumbaga, yung rules natin right now is yung rules on DNA evidence na inisyu po ng Supreme Court. So if we should follow that. We should ask the police to follow that po.
Of course. Correct. Eh, galing sa Supreme Court yan. Sino ba magko-question niya?
Apo.
Sige.
Apo.
Okay, gets ko na. So, just the same, i-hearing natin to.
Yes, sir. We're on it.
And then siguro, dahil para doon sa investigative technique na dapat gawin ng mga pulis, ano matutunan nila dito, magtatawag tayo ng mga resource person proper to investigate, di ba?
We're drafting the resolution. Yes, yes.
Mga taga-SOCO and all.
Yes po. Kasi tama po yung sabi niyo, Sen. It goes a long way kung paano mo kausapin yung subject. Parang kayo nga po, if you would hold Shari accountable agad, you tell her na, ano to, utang mo sa akin to bilang boss mo, parang gano'n, lalo na po sa police and military. I think they would have followed, or I think the suspect would have followed na magbigay po.
Kaya nga, depende sa pag-convince. Pero still, kailangan pag ginawa ko yung kunya, kinuha ko ebidensya si Sherry, nandiyan yung abogado niya.
Yes po. Opo, opo, sabihin sa kanya na, sige, kung gusto mo talaga, ito yung legal implications, go ahead.
Colonel Jacinto, na-file na po ba yung kaso sa piskalya?
Sir, go po, go po.
Pero sabi niyo po, imumove ano, sa ibang ano, jurisdiction?
Yes, sir, yun ang sapantahan namin, sir, kasama yung pamilya. Kasi, sir, yung defense lawyer ni na Magpantay at saka yung retired judge kasi, sir, at dating membro ng Batangas Fiscal's Office.
Ayun.
Kakilala niya yung empleyado, sir, at saka ibang fiscal doon. Eh, for purposes of fair play, sir, at impartiality, minarapat namin, sir, na nag-file kami ng motion for them to inhibit at elevate na sa Regional State Prosecutor ng DOJ sa Region 4.
Okay, sige. Alright, sige po. Ayan, malinaw. Very clear. Thank you po so much again, Colonel Jacinto. Malinaw. Thank you very much.
Walang anuman po, sir. Walang anuman po.
Okay. Atty. Garrett, nakita mo naman, galing ng mga taga-CIDG natin sa Region 4A.
Yes po.
Sige, tuloy natin sa resolution in legislation para maimbestigahan to further.
Yes po, definitely. Yes.
Thank you, Atty.
Sige po.
Garrett. Okay.
Thank you rin po, sir.
Nay Rosario, Miss Ching Ching, narinig niyo naman po, ano pong reaksyon niyo?
Hello po.
Ayaw po, hindi natin pwede mapilit. Bawal po yun.
Eh, kagaya nga po sir ng sinasabi ninyo, kung siya eh walang itinatago, kahit ano, pwede. Kahit anong sabihin sa kanya, kung anong kailangan na gawin sa kanya, kailangan niyang pumayag. Eh, siguro nga ho, eh talagang siya eh guilty, kaya wala ho sa kanyang makuha kahit ano. Wala hong malaman kahit ano. Wala ho siyang Yun ho bang pagkukusa na o ito, ganito ang gawin niyo sa akin dahil wala naman akong kasalanan, eh, lagi naman nga hong wala siya, lagi hong wala siyang kahit ano, ni magsalita, wala na ho kaming, yun ho sa boses niya, hindi na ho namin narinig eh.
Ayun. I'm not saying na si Major Alan De Castro ay guilty. I'm not saying that. What we're saying is, kung wala kayo tinatago at gusto mo malinis ang pangalan mo, this is for your own benefit.
Mm.
Kasi kung talagang gusto mo malinis ang pangalan mo, yung iyong imahe, pinoprotektahan mo, na pagbintangan ka lang, you will submit to any request for evidence extraction for you na para i-cross-match doon sa crime scene na nakuha. Kasi wala kang tinatago. Yun ang sinasabi din, nag-agi doon sa ating nanay. Okay?
Opo, hindi na po.
So, yun yung kasabihan. Alam na this.
Opo.
Alam na din, opo. Kahit po wala siyang,
<laughs> Diba yung sinasabi sa mga, ano, sa mga netizen. Sige po, eh, tinututukan po namin ito. Nakita niyo naman po, Nay, hindi namin binibitiwan.
na po, salamat po.
Tuloy-tuloy pa rin pagtutok namin. Salamat po, Nay. Thank you po. Thank you po, Mr. Check.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.